Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
So dapat pala yung mga senior citizen, ngayon po na kinakausap kayo dahil kampanya, no? Kinakausap kayo ng mga <laughs> nangangampanyang mga LGU, local government officials. Abay, tanungin nyo na po sila kung may plano ba sila na pagandahin yung senior citizen community center ninyo, di ba? Magandang panahon po yun kasi baka pag matapos ang eleksyon, hindi na kayo kilala niya mga yan.
<laughs> Hari nawang hindi naman, Cathy. Alam mo, it is incumbent or naka-embed sa ating mga Pilipino, no? The culture says, mahal natin ang ating mga nakatatanda. And so, lahat ng aking mga nakakausap na mga local government units or local chief executives nung ako ay nag-iikot po at akin nga itong dinadala sa kanila ang programa, wala pa akong nakitang isa sa kanila ang tumanggi kasi naiintindihan nila na the only way to address the needs of an aging population, kailangan ay iisang lugar kung saan ang kanilang mga pangangailangan ay pwede nating ilagay. At mas alam kasi ng ating mga nakatatanda yan eh. Hindi lang yun cash gift eh. Although mamaya pag-usapan natin yan.
Opo.
Pero hindi lang yan talaga yung kanilang kailangan. Money is important, makes them happy, and it makes them secure. But the programs of the government is more impactful in its effect.
Maganda rin po yan,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!